Oh. Ay, tingin mo. Daldal ka ng daldal dyan. Lilista kita. Hindi, ikaw na pala maglista. Tingin mo naman kasi bobo ka maglista. O, tangina mo. O, ba't mo binabaw ng mga kaklase natin yung ikaw, di ka pa nangahinga? Tangina mo kasi wala kang lakas. Sapot ka lang kasi. Siguro yung kinakain mo, gumagaling sa hininga mo tae. Ano, ispa na mo. Eh, ikaw nga, wag ito. Huwag kang tumingin sa akin. Bakla-bakla ka, parang tanga yata ito eh. Nandiyan na pala si ma'am. Ikaw, wag kang pabida kaya na. Tangina mo. Ay, good morning, sir. Tak na mo, ba't di ka na gano'n? Sasapakin kita, bubus kita eh. Oh, asan yung pinaglilishid mo? Oh, group, group tayo ah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hindi, wag ka sali. Tangina mo, bobo ka na. Oh, ikaw, dito ka. Ikaw, ikaw, dito ka. Tangina mo, puro bobo nandyan ah. Tapos tabi kayo ng English speaker na mukhang tanga. Ano kayo? Ikaw, bulwak ka. Sige, doon ka na din. Tanga-tanga ka lang eh. No, matalino dito. Oh, ako na magsusulat sa Manila paper para matapos tayo agad. Teka lang kasi, niayos ko pa yung mga sheet natin. Teka, teka. Di ka kapaghintay. Kita mo. Tapos, ito ko yung mga sagot mo. Ikaw, tumahimik ka na dun. Daldal ka na daldal. Bla. Akala mo, manok ka eh. O, bulwak na pangingina. Uwalis ng buong buhok. Ah, huwag kang ingay. Ako na, asan yung mga papel ng mga bulwak kayo? Yan. Tama, mali, mali, mali. O, mga gagong to. O, pakit ang sulat mo, hindi ko mabasa. Oh. O, sino ba yung tama, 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 tama. O, tama. Mali. Tama, mali, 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 mali. Dalawa na lang yung, oh, kami ang tama. Kaya kami panalo, boy. Huwag kang pamiman-pamiman ka dyan, ah. So, parang kita may sinturon ako dito. Ikaw, ah, hindi na mo, ah. Uy, yung score natin, 45 over 50. Gago ka. Panalo kami. Ilan score nyo? 100. Tangina nyo, ah. Nagmadadaya kayo. Sino ba yung nag-chat dyan? Talaga, ah. Siya talaga yung nag-chat, ah. Magmali po yung kanyang, ano, kanyang letter C. Ginawa niyang, ano, K.
So, dapat nakalagay dito. Cat. Nilagay niya dito sa una. Yung letter C, letter K. Di mamamalian ko to. Kita nyo, 13 lang yung ano nyo. Ayun, 13 lang. 13 over 112. 100 o kami. Ikaw nga, check teacher. O, tama kami. 101 over 101. O, ano, papalakang. Anong mali? Sana nga. Oh, sino nag-ano dito? Tangina. Tangina, pinagmamalian ng kaibigan ko. Tangina, sino-sino nag-check nito? Mga tarantado kayo. Putang ina mo, ikaw pala. Ikaw bulwak. Ay, ayusin mo kasi yung pagdarada, ha? Huwag kasi bulatin yung ano mo, tangina, kita. O, tita mo, puro bura. Tatlong eraser to. Bobo. Ikaw, galing-galing ko yung kutos, pero bobo ka naman. Ikaw, tumahimik ka dyan, ha? Alis, alis, chupi, chupi. Oh. Ako na. Teka ulit. Tawag, sir. Mali, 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 tama, tama, tama. Tama, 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 tama. Tama, tama, tama. Mali, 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 mali. 5 over 100. Gago naman, bobo. Sige sa akin. Putang. 35 lang to. Ito, ano naman to, 13. Dito mo tama lahat to ah. Gusto mo check ko pa kay teacher, kay ina mo. Ikaw, bibigyan kita. Ano ka?